10 minutes video. Jeff, nasan tayo?
Nasa Pinitpit, tama ba?
Baliw.
Pinitpit Daraitan. Ano ba ang tawag? Anong tawag? Anong tawag ng ano?
Patikan, ano yun?
Yung patikan.
Binitak.
Hindi.
Pinitak.
Pinitpit. <laughs> Pinitpit.
Pinitpit.
Pinitpit, Daraitan.
Hindi ako naniniwala pinitpit. Video mo naman ako. Ay, ikaw.
Pinitpit to. Medyo contrast ka sa araw eh. Kaya medyo shadowy. Ah, kung tama yung term ko. Pero masarap.
Galing ng term niya, shadowy. Hinihintay pa namin bumaba na konting ilog para makapag-explore kami. Kasi gusto namin pumunta sa cake.
Sa mga palad, ang cave na matatagpuan doon. Yan, sa lugar na yan, matatagpuan ng mga cave.
Nandun daw si Zuma. Si Zuma daw ay buhay. Buhay siya.
<laughs>
Maganda dito. Parang paraiso. Ganito ang bago bantay noong unang panahon.
Puro tadpole.
Yung tadpole, ano yan? Malaria.
Mosquito. Mosquito.
Mosquito. Baby mosquito. Uy, what's this? Uy, pagkain sa ito. Nabuntis siya. Ay, si Jeff, with his latest accessory sa tsinelas, straw.
<laughs>
Yan. Warmer, marathon sando, headband, at siyempre, apro. Yeah. So kami ngayon, may whirlpool. Hindi lang kita dito sa ano eh, sa video, pero kung mata nyo gagamitin nyo, kitang-kita may ipo-ipo yung tubig na yan. Kaya naiilang kaming languyin. Actually, nagpabalik-balik kami hanggang dun sa dulo. Dito, siguro 20
Oo, 20, 20.
balik.
Yung tubig kasi taas nitong tinatayuan namin ngayon.
Dumating yung mayor ng lugar na to, pinaahon kami kasi hindi kami mapigilan ng mga katutubo. Eh, umahon na kami. Kaya ito kami ngayon, sunbathing. Woo! Hi! Hi, Lorraine! Dadalhin kita dito Sunday. Ikaw, sino dadalhin mo? Si Tisay daw, si Tisay.
Ah!
Ah! Woo! Saya! Magwa-wall climb kami. Alam niyo kung saan? Liko, liko, liko. Doon. Nakikita niyo yan? Yan. Mga isang kilometro layo niya mula dito sa aking kinauupuan. Pupunta kami dyan. Actually, nasa kalahati na kami. Kaso, Naiwan ko yung candy ko. Bumalik ako. Yun. Yan. Woohoo! Up. Nakita niyo yun? Focus, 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 focus. Test ba yan? Hindi ko makita. Oh, attention. Ayun yung amin. Diyan kami nakatira. Layo. Ang layo niyan. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ito na yung kaibahan sa Buruwisan. Sa Buruwisan, kapiranggot ang tubig dito. Sobrang laki, hindi ka na makaligo.
The highway.
The highway to.
Shadowy.
Oh, ang gwapo. Ah, anak ni Red Cortez. Hanep!
Bill Clinton. Naalala mo yun na parang, <laughs> ay, yung katabi niya. <laughs> Sige, artista yung lalaki, hindi maintindihan.
Dito namin plano mag-camp ni Jeff. Pag-iisipan ko pa rin. Kasi sabi ni Jeff nga naman, tumataas-taas yung tubig. Baka bahain kami. Masarap dyan yung mag-camp kasi accessible, tubig, ayan agad. Hugas pinggan, pangsaing. Doon banda,